Hello po. Oh, Atty. Tam, nakikita nyo ba ako? Hindi, dahil lumabas ako sa puno. <laughs> Okay. Eto na ako. Huwag kayo mag-alala. Gulat kayo, no? Ayun si Attorney, may lumabas na maliit. <laughs> Okay. Hello po. Atty. Tam, dito tayo ngayon sa Singapore. Hindi, joke lang. <laughs> Sa BGC lang kami, ha? Pag-uusapan natin ngayon tungkol sa dismiss na, ha? Pero bakit ganun? Na-warrant pa. Dismiss na pero na-warrant pa. Pwede ba yun, attorney, na dismiss na pero na-warrant pa ulit? Oh, nangyayari yan, ha? Ibig sabihin yan, kayong mga akusado, wala kayong ligtas. <laughs> Ngayon, pag sinabi natin na na-dismiss na, okay. Kung halimbawa pinag-uusapan natin sa PI, anong ibig sabihin ng PI? Hindi yung PI na mura na iniisip mo. Okay? <laughs> Ang ibig sabihin natin, preliminary investigation. Dito sa PI, sinabi natin dismiss na, hindi naman talagang na-dismiss na, may resolution na dismiss na. O, wala naman sinabi si Piskal sa resolution niya na dismiss na. Pero ang stereotype, kadalasan ng mga litigante, lalo-lalo na ng mga respondent, wala pang akusado sa PI, respondent pa lang. Ganito, akala nila na-dismiss na talaga yung kaso. May reso na ba dyan, attorney, na talagang dismiss na? Wala pa. No, wala pang reso. Attorney, bakit kailangan akala niya dismiss na? Darating tayo dun sa talagang na-dismiss na. Dito muna tayo sa iniisip ng mga litigante, lalo na ng mga respondent, sa preliminary investigation. Una, akala ng respondent dismiss na kasi, attorney, wala na, ano, okay na, nagkasundo na kami. Nagbati na kami, attorney, okay na kami. Atras na raw yung complainant. Hindi na raw siya sisipot. O, ayan, mga ganyan, o, di ba? Naririnig niyo yan. Meron pang isa. Attorney, nagpasa na kami ng desistance. Kasama ko yung complainant, dalawa kami, attorney, during PI. Humarap kami kay Piskal. Pinasa namin sa kanya yung desistance nung itong complainant. Kasi kaibigan ko, tropa ko naman talaga yung complainant. Attorney, kami naman talaga, eh, live kami, live-in partner kami talaga. <laughs> Tapos, yung dismiss na yun, attorney, okay na yun, okay na kami. Na-dismiss na yun. Kasi, nung nagbigay kami ng desistance kay Piskal, tinanggap na ni Piskal yung compromise. Sabi ni Piskal, o sige, ako na bahala dito. O, may mga ganyan ako naririnig. Yung akala nila, dismiss na kasi, ano, during PI, nagbigay na sila ng desistance daw, at saka, o kaya compromise kay Piskal, at tinanggap naman daw ni Piskal. Tip, panoorin niyo yung vlog natin na Areglo, yung desistance, at saka yung mediation. Attorney, may mediation ba sa PI, ngayon, may mga prosecutor's office na naman na nag-mediation during PI. O, bumalik na naman yan. I-discuss ko yan dun sa ano, sa libro ko. Hintayin nyo. Ano ngayon ang problema dyan, attorney? Kung nagbigay na sila ng ano, kung inakala nilang dismiss na, nagbigay na sila ng desistance kay piskal, nagkaroon na sila ng compromise, oh, kay piskal. Anong problema dyan? Bakit nahahantong sa nawawarrant? Bakit? Kasi yung kaso pala na involved, kunwari, nag-PPI tayo ngayon, yung kaso pala natin, hindi naman pala mediatable. Hindi naman pala pwedeng i-areglo. Oh. Ano, attorney, ano yung mga kaso na yan? Kaya sabi ko sa inyo, panoorin nyo itong mga vlog ko na yun. Panoorin nyo. Yung nagbibiro, ilista ninyo yan. Kasi ang nangyayari, no, kunwari akala nila nagkaroon na ng dismissal na, madidismiss na. Okay na sila, relax na sila. Nagma-my day na sila together, kumakain na sila sa labas together. <laughs> Tapos, papapicture pa ito together. Kuya, papicture kami. Okay, may magpipicture sa inyo. 1, 2, 3. Oh, arestado ka. <laughs> Okay. Attorney, bakit ganun? Bakit niya naresto? Yung pala, yung inutusan mo mag-picture sa inyo, pulis pala yun, hinahanap ka na. Oh, yung dating respondent, na-upgrade na, naging akusado na. Kasi nga naman, akala nyo porke tinanggap ni piskal yung desistance eh. O sige, akin na yan. Anong desistance ninyo? Akin na yan, may compromise kayo? Atras na? O, akala nyo pagka ganun eh, granted na yon. Pag lumabas ang resolution, madidismiss talaga dahil umatras kayo. Di ba sabi ko nga, may mga kaso na hindi talaga pwedeng mag-desistance, hindi pwedeng umatras. Oh, pagkatanong niyo ako ano na yung mga kaso niya, sabi ko sa inyo ha, yung mga binigay kong listahan. Panoorin niyo yung isa pa. Areglo na, na-warrant pa. Bago lang yan. Yung mga cases na yan na hindi na di-dismiss sa PI, binabanggit ko yan dyan sa mga vlog ko na yan. Kaya kahit pa tinanggap ni piskal yun, o kaya kahit sinubmit ninyo kay piskal at kinuha ni piskal, okay sige, submitted na to ha, panoorin niyo yung submitted. Submitted na to, hintayin nyo na lang yung resolution. Hindi porket ganun ang sinabi ni piskal, eh igagrant niya yung mga pag-aatras ninyo, yung mga decisions ninyo. No. Ang dami ko nang nakitang ganyan na akala nila okay na, tapos inaresto pa. Akala nila dismiss na, na-warrant pa, nakulong pa. Meron ako mismong kaibigan na ganyan. O ito, VAWC yung kaso. Violence against women and children, panoorin niyo yung vlog ko dyan. Okay na sila. Attorney, sabi niya sa akin, okay na eh. Wala na siyang, hindi na niya ipupursue yung kaso. Akala nilang dalawa, okay na yun. Nagulat siya, hinuli siya, nag-bail pa siya. Akala niya at akala din nung ex niya is wala na yun. O akala ko wala na yun. O, di ba? O, so unang senaryo yan, akala nila dismissed na sa PI, nawaran pa. Sunod na senaryo, yung sa provisional dismissal. Provisional dismissal. Ano ibig sabihin ng provisional dismissal, attorney? Panoorin niyo yung dismissal. Okay? Nandyan yan. Ha? Hindi ko na uulitin dito para hindi na tayo masyadong hahaba. Ngayon, pag sinabi natin provisional dismissal, Nasa korte na. Kasi nag-order na si judge eh. Okay, this case is provisionally dismissed. This case shall be dismissed provisionally. O, ibig sabihin, nasa korte na. Dahil wala namang provisional dismissal sa PI, during PI. Okay? So, anong mga panonoodin nyo? Ano yung mga susundan ninyo? Anong acronym nyo? DAMS. Ganyan kami sa College of Law eh. May acronym. Dismissal, Areglo, Mediation, at saka Speedy. Yung apat na yan, i-connect nyo yan sa ano? Panoorin nyo itong reopen. Attorney, ano yung reopen? Sige, panoorin nyo. Hindi ko kayo i-spoon feed dito. Anong napansin ninyo? May nakapansin ba sa inyo? Attorney, bakit hindi mo binanggit yung desistance? Attorney, bakit hindi mo sinama dun sa acronym yung desistance? Ito yan, ano? Kasi once na nag-desistance ang complainant in open court, once na nag-desistance na siya, sinasabi kasi ron ni judge na, tatanungin ni judge, oh, at nandun sa affidavit of desistance yun. Kasama yun dun. Affidavit yun ng complainant eh. Oh, nakalagay yun dun. Once na sumumpa ka na sa korte, Your Honor, opo, sige po. Akin po yung desistance na yan. Inaatras ko na po. Nakalagay rin dun na, oh, walang pumilit sa'yo. Ha? Walang pumuwersa sa'yo. Hindi ka napipilitan dito. At saka once na inatras mo to, hindi mo na to pwedeng i-reopen. Hindi mo na to pwedeng ibalik. Hindi mo na to pwedeng i-revive. Once na dismiss na yung kaso, via through affidavit of desistance. Kaya hindi natin sinama yung desistance kanina. Kasi kung hindi mo na mabubuksan ulit, useless na yung reopen. Pag desistance, wala nang reopen. Kaya yung sinasabi ko kanina, pag provisional dismissal, okay? Yung apat lang, yung DAMS, panonoodin ninyo. Iko-connect nyo sa reopen. Hindi kasama yung desistance dito. Kasi once na nag-desistance, permanent dismissal na yun. Hindi na kasama yung, hindi, iba na sa provisional dismissal yun. Naget nyo? Okay ha, malinaw tayo dyan. Okay, balik tayo dun sa provisional dismissal. Okay. Bibigyan ko kayo ng example. Basic lang. Pero alam ko, pinaliwanag ko na to dun sa ano eh, sa vlog natin na reopen eh. Pero para matuwa ka. Sige. <laughs> Para di kang bitin. Sabihin mo, ito na, nakabitin mo lang. Example. Ito, example. Ha? Basic. Yung mga kasong BP22. Ano yan, attorney? Ano yan? BP22 na yan. Yung mga checking talbog. O kaya yung mga kasong mga reckless-reckless. Ano yung mga kasong reckless-reckless, attorney? Yung mga banggaan ng mga sasakyan. Disgrasya sa sasakyan, sa kotse, motor. Madalas, sa experience ko sa korte, nagsisettle sila. Nagsisettle. BP22 at saka yung mga banggaan sa sasakyan. Reckless imprudence resulting in damage to property, physical injuries, mga ganyan, homicide, kahit may namatay. Madalas sa mga balita, nakikita nyo yan, yung mga nasasagasaan, namamatay.
Pag nag-aareglo sila sa korte, sasabihin nung complainant, no? O at saka nung accused na, "Your Honor, okay na po, mayroon na po kaming compromise agreement." Minsan nangyayari yan sa korte, in open court, minsan during mediation pa lang. O, ibig sabihin niyan, pasok. Kaya sinabi ko sa inyo, panoorin niyo yung mediation eh. Nangyayari yan sa korte, nagkakasundo sila. Babayaran na lang yung complainant, yung biktima, okay? Yung complainant sa BP22, o di ba? Check and talbog. O, bayaran mo na lang yung amount, ganitong amount. O kaya yung sa reckless, o bayaran mo na lang kami ng ganyan para magkasundo na, matapos na yung kaso. Installment. O, madalas siya nagre-request syempre yung accused na baka wag naman pong isahang bayad. Baka pwede naman pong installment. O, minsan 6 months, minsan isang taon. Syempre monthly, di ba? Alam naman daily, di ba? <laughs> So monthly. Kapag pinsan sumablay yung akusado dun sa monthly, kasi nasa compromise agreement yun eh. O, kailangan every month, every 15th day of the month. O, July 15, August 15, September 15. Pag sumablay siya doon, pwedeng ipare-open. O, ayan ha, sa inyo. Panoorin niyo yung reopen para maintindihan niyo. Pag nag-motion to reopen yung complainant, di ba? Ibig sabihin, bubuksan niya ulit yung kaso. Madalas na madalas, hindi nalalaman ni accused yun. Nawawarrant si accused. Oh. Ngayon, attorney, asan yung dismissal doon? Pag pinapagrant kasi nila yung compromise agreement, okay, ay yung settlement nila, ginagrant ni judge yun eh. Okay, granted. This case is hereby provisionally dismissed. This case is hereby dismissed provisionally. Binaliktad ko lang. Kasi minsan, depende sa judge kung provisional dismissal or dismissed provisionally. Siyempre, dismissed na ngayon. Kunwari, na-dismiss July 15. O, ang usapan doon, to every 15 of the month, magbabayad ka ng 10,000. Okay? Eh, sumablay ka agad. Sa unang buwan pa lang, sumablay ka agad. Oh. August 15, hindi nakapagbigay ng yung usapan na hulog. Nagpa-reopen si complainant. O, di ba? Na-dismiss provisionally. Pero, eh, since hindi siya tumupad sa usapan, pina-reopen, warrant. Oh. <laughs> Magulat siya, magugulat ngayon yung accused. Hinuli siya. Bakit ganun? Nangyayari yun? Kasi minsan, hindi nila naiintindihan, akala nila, okay na, dismiss na eh. Dismiss na yan. Oh, di ba? Akala nila, dismiss na. Na-dismiss, oo. Pero provisional lang. Pwede pang ma-reopen yun. Kaya pinaiintindi ko sa inyo ngayon yung provisional dismissal at saka yung connection niya sa reopen. Although, so sa mga vlog ko na yan, pinaliwanag ko na yun. Pero dito, dinidiscuss ulit natin kasi may tanong na, "Attorney, pwede bang ganun? Dismiss na yung kaso. Na-warrant pa, hinuli pa." Yan, ito. Kaya huwag niyong baliwalain yung mga provisional dismissal na yan, ha? Lalo-lalo na kung meron kayong obligasyon sa compromise na magbayad. Dahil yan ang mangyayari sa inyo. Magugulat na lang kayo. Sabi ko nga sa inyo, ang warrant dumating yan nang hindi nyo inaasahan.
<laughs> Pangatlo, isama na natin yung ano, probation. Probation. Attorney, hindi naman na-dismiss na. Oo, hindi na-dismiss. Kasi probation, ano ka eh, convicted ka eh. Pero, ang isip ng accused, tapos na. Kasi attorney, nag-apply na ako ng probation eh. In-apply ko na eh. Okay na eh. Nag-plea bargain na ako, tapos nag-apply ako ng probation. Attorney, nag-plea guilty na ako. Attorney, nag-guilty ako pero nag-apply ako ng probation. Okay. Sige. So, hindi dismiss pero akala nung mga akusado, nung mga litigante, tapos na. Akala nila okay na yun. Oh, di ba? Nag-apply na ako ng probation, okay na. No. Kasi yung iba, nagkakaroon sila ng misconception dun sa pag-apply ng probation na grinant ni judge. Nag-file yung abogado ng motion for application for probation, grinant ni judge. Akala nila okay na yun. Eh, sinabi ko, panoorin niyo yung probation, tsaka yung probation granted. May mga obligasyon pa rin kayo sa probation. Hindi pa yan yung talagang grinant yung probation mo, iba pa yun. Panoorin niyo yung dalawang yan. So, yun nga, akala nila okay na dahil nag-apply na sila ng probation, pero hindi nila tinupad ang kanilang mga obligasyon sa probation. O kaya, hindi nila nalaman yung mga obligasyon nila kasi pagkatapos ng hearing na nag-apply ng probation, akala nila okay na. Hindi man lang nila nabasa kung ano yung mga obligasyon nila. O di, syempre magre-report yung probation officer. Hindi naman to sumipot eh. Sa mga obligasyon niya, hindi naman niya tinupad eh. Warrant. Magre-recommenda siya na ma-deny yung probation, i-issue ni judge ng warrant. Attorney, bakit winarrant? Para i-serve niya na yung sentensya. Kasi nga guilty nga eh. Nag-plea bargain ka. Sinentensya ka, nag-plea bargain ka. O na found guilty ka. May sentensya yung ano sa'yo, may sentensya si judge sa'yo, may sentensya yung korte sa'yo. Right? O eh, hindi mo tinupad yung probation mo. Denied yung probation, serve sentence ka ngayon. So serve mo ngayon yung pinataw sa'yo. O, warrant ka, issuean ka ng warrant ng korte. At yung huling-huli, oh ito na, meron pa tayo huling-huli pero patapos na tayo. Yung na-dismiss nga yung kaso. Okay, oh, dismiss na ngayon. Okay, sige, laya ka na, labas ka na. Oh. Yung pala, meron pa palang ibang kaso. <laughs> Sinama ko na kasi basic yan eh. Di ba? Common sense. Akala nila, okay na. O sige, dismiss na yung kaso eh. Yung pala, hindi nila sinabi sa abogado nila o hindi nila inamin sa court, di ba? O minsan hindi, sige, sabihin natin hindi mo talaga alam na kinasuhan ka pala sa ibang lugar. O, sama na natin yan. Akala, o, Tony, dismiss na ako kaso ko dito. Ba't na-warrant pa ako? O, pagtingin mo doon sa files, pagtingin mo sa warrant, o, yung ibang kaso pala eh. <laughs> May kaso ka pala dati pa eh, nanghipo ka pala dati, nang boso ka, nang snatch ka, nakalimutan mo na. <laughs> O, lasing ka, nanghipo ka, di mo alam, dinimanda ka nung hinipuan mo. O, di yari ka. <laughs> Yun yun, ha? O, so, I hope maintindihan na ninyo na kahit na-dismiss na yung kaso, o kahit iniisip yung na-dismiss na yung kaso, kahit iniisip yung tapos na yung kaso, nawawarrant pa. Alright? So, God bless po. Padilim na. Mag-ingat po palagi. Ciao!